So ayun guys, what's up? Tara, samahan nyo na kami kumain.
Kain tayo!
Grabe.
Woo!
Ngayong araw naman guys, isamahan nyo kaming mangawil at magluto nitong mga isdang nahuli natin dito sa napakagandang spot. For today's video guys, ay mangangawil ulit tayo ng mga lapu-lapu at isi-sweet and sour natin.
Ito!
Kasi yun ang ating palanghalian. Alas diyes na guys ng tanghali. Tara, samahan nyo kami mangawil.
Sikat na araw.
Ang ganda uniform oh. Let's go!
<laughs>
Tapos ayun na nga guys, ano, papunta na nga pala guys tayo doon sa pagkakawilan natin. At grabe, napakaganda naman guys ng panahon ngayon at sobrang linaw din guys ng tubig. Dito na nga lang pala guys kami dumaan sa tinatawag namin shortcutan para mas mabilis tayo makarating doon sa pupuntahan natin. At makalipas nga lang guys ang ten minutes nating pagbabangkay, eto na, nakarating na tayo. At diyan nga pala guys tayo mangangawil sa may ilalim ng puno na yan. Tinali nga lang pala guys natin yung bangka nating si Mimo dito sa sanga ng puno. At dito na rin guys tayo pepesto at sakto naman guys na hindi siya masyadong mainit, medyo malilom dito sa ilalim. Kagad ko na rin nga pala guys kinuha yung mga pangawil namin dito at nilagyan na nga pala guys namin ng paing hipon niya. Ng paing nga pala guys namin sa mga nagtatanong ay hipong pasayan yung buhay guys. At eto na, nag-start na kami. Ito guys, oh, huli oh. Ito kaya ito. Ayan guys. Uy, lapu-lapu. <laughs> Oh, zero guys. Lapu-lapu. Lapu-lapu. <laughs> Hey, ang grabe oh. May ulam na tayo dogs. <laughs> Nakaisa na tayo. Let's go. Lapu-lapu guys. Hmm, huli guys. Ano kaya ito? <laughs> Palata guys.
Tara na!
<laughs> Alam nyo guys, ano palata? Yung iba guys hindi ito kinakain pero syempre gusto namin din lasa nito. Goods din to, malaki na rin naman eh. Sama na natin yan, wala tayong ulam eh. Dahil nga guys walang dumadawi kay Dugong at medyo malakas guys ang hangin, sabi ko sa kanya ay magtimo na lang muna siya dun sa likod para hindi lumiko yung bangka namin at ako na lang muna ang mga hangawil. At eto nga pala guys yung mga nahuhuli natin ngayong araw, isdang tandain dito sa amin kung tawagin. Dyan ba guys sa lugar nyo anong tawag sa ganitong isda? Pakicomment naman dyan sa baba. Guys, pinagtimon ko na lang muna si Dugong sa likod kasi ang lakas ng hangin. Ako na lang muna mga kawil. Ayun, may dumawi. Ano ito? Isdang tandain guys oh, ang ganda. <laughs> Yes, tandain na naman guys. Dogs, may limang piraso na tayong pananghalian.
Kain na tayo!
<laughs> Nagugutom na guys.
Kain na!
Uh, nakalima na. Grabe guys, ang init. Ayun. Huli na naman guys. Ha, tandain na naman. Yes. Dogs, ako na lang muna mga kawil ha. Alalayan mo muna dyan. May ulam ka naman dito. <laughs>
Dalawa ha?
Dadalawahin mo.
At dahil nga guys sobrang init na talaga tapos nagugutom na kami ni Dugong kasi tanghali na, naisipan na rin guys naming magluto at umalis na dito. Eto na nga pala guys lahat yung nahuli natin, medyo kukunti lang pero pwede pwede na rin guys nating ulamin yan ngayong pananghalian. Agad na rin nga guys kaming humanap ng napakagandang spot dito at dito nga lang guys namin napili sa parang isla na to. Grabe sobrang ganda dito guys. Pagkarating pa nga lang guys namin dito ay agad na rin pinagtulungan namin ni Dugong yung mga gagawin dito guys. Ay nagsibak siya ng kahoy tapos ako naman guys ay nililinisan ko yung mga isdang nahuli namin. At nung nakaprepare na nga guys ang lahat ay nagpasiga na rin kami ng apoy dito at nag-start na rin guys kami magluto. Nilagay na rin guys namin yung napakaputing kawali. Dito nga pala guys na napili naming spot na paglutuan ngayon. Grabe, napakaganda rin guys ng view dito.
So yun guys, start na tayo magluto. Yun. Grabe, buti may nahuli pa rin tayo. Kahit eh, ganun kalalaki, at least may uulamin pa rin tayo guys. Sarap nito, sweet and sour.
Pagkatapos ko nga lang guys maiprito lahat ng mga isda dito at medyo malutong na nga guys yung pagkakaprito natin dyan ay simula na guys, magagawa na nga pala guys tayo nung lalagay natin guys ng mga sauce dito. Kaya ayun, agad na rin nga pala guys ako dito naggisa ng sibuyas at bawang guys. Gigisahin lang natin yan para medyo lumabas yung aroma. Ayun yung aroma oh. Tapos guys, para mas masarap, lalagyan nga pala guys natin itong pineapple tidbits. Dalawa nga pala guys ang binili namin dyan para medyo marami. Favorite ko rin kasi guys yung pinya. Mukhang matatakam na naman kayo guys sa lulutuin natin. Naglagay na rin nga pala guys ako ng konting paminta dyan at konting asin para maging balanse naman guys yung lasa. At para nga guys makumpleto naman itong sauce natin, lalagyan nga guys natin yan ng banana ketchup. Ayan, banana ketchup, baka naman. Maglalagay na rin nga pala guys tayo ng konting tubig dyan tapos hahalu-haluin lang guys natin yan hanggang sa lumapot. At kapag okay na nga pala guys itong sauce natin, ay ilalagay na natin guys itong mga pinrito nating isda. Padidikitin lang guys natin yung mga sauce dyan. Para naman guys mamaya pag kinain na natin yan ay dumikit yung sauce niya. Talagang solid na naman yung food trip na mangyayari natin. Pero para sa akin guys, kahit anong luto dito sa mga isda, basta fresh ay napakasarap talaga. Napakaswerte talaga guys ng buhay dito sa probinsya, basta hindi ka lang guys tamad, talagang hindi ka mawawala ng ulam. At sa mga nagtatanong nga pala dyan kung tagasan kami ni Dugong, ay taga rito guys kami sa Mindoro, sa Oriental Mindoro guys. At dito naman guys sa part na to, habang binibidyohan ng camera girl natin itong kakainin natin, eh, nakaabang na talaga kaming dalawa dito. Grabe, gutom na gutom na talaga yan. Pero kahit guys gutom na tayo, hindi pa rin natin kakalimutan magpasalamat kay Lord dito sa mga blessing na binibigay niya sa atin.
So yun guys, what's up? Tara, samahan nyo na kami kumain.
Kain tayo! Woo!
Grabe. Medyo tinanghali na tayo ng kain, no? Sabawan natin yung ating mga, ano.
Ano ba?
Tara. Dok, lapo-lapo. Grabe guys, oh, kuri tayo. Mainit-init. Mmm. Sarap. Ito. Sarap.
Grabe! Masarap talaga guys ng sweet and sour. Solid yung tanghalian natin kahit medyo late na. Grabe, solid naman, oh. Yung mga pinya pa yan. Kakain!
Pagkatapos nga guys namin kumain ni Dugong dahil nga guys sobrang init talaga ng panahon ngayon at palapit na rin guys ang summer ay naisipan na rin muna naming magligo.
Dogs, baka may buhaya dito! <laughs> Guys, sarap dito maligo. Wala ditong buhaya. Lamig!
At bago nga pala guys kami umuwi, kumapit muna kami dito sa tarik nitong bangka nating si Mimo tapos nagpahila kami. Grabe guys, sobrang sarap sa feeling oh. Sana nga lang guys walang sumagpang sa ating buhaya dito. <laughs> Kaya hanggang dito na lang muna guys, huwag nyo sanang kalimutang share tong video na to. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>